Hello po mga kalaki, alas 11 po ng umaga. Tara, uy, bagong ligo ako ah. <laughs> Ayan po, bagong ligo po ako ngayon alas 11 ng umaga kasi lalabas ako maya-maya. Tataya rin po ako sa mga 6-digit lucky numbers po. Siyempre, malay mo naman maka-jackpot ako, makachamba ako ngayong magpapasko, di ba? Kala nyo kayo lang ah. Ayan po mga kalaki, syempre bago ako lumabas, syempre yung tatayaan ko, isi-share ko rin po sa inyo. Ayan po, bagong sumada po ito mga kalaki. Ano pang hinihintay natin? Tandaan nyo po ang lucky numbers po namin. Libre po ito, walang bayad ha. At sa mga nagtatanong po kung may slot pa po, puno na po. <laughs> Puno na po yung slot, pero wag po kayong mag-alala kasi kung hindi po nila kukunin yung mga pina-reserve nila at yung mga hindi nila i-renew yung slot nila for the October, ibibigay ko po yan sa inyo. Kaya pwede po kayo magpa-reserve. Okay? Okay, so at syempre para maranasan nyo na rin man, malay mo naman, try your luck, try your best, try your luck dito sa private consultation namin. Ito naman po ay walang pilitan sa mga may gusto lamang pong magpa-private consultation. Kung nais mo, subukan at malay mo naman dito ka swertehin, edi go, magpa-member ka sa amin, hanapin mo lang kami, sabihin mo lang ako sa messenger na Sir Red, interesado po ako at ako po mismo tatawag sa inyo. O kaya ikaw ang tumawag, di ba? Make sure po na makakausap niyo ako bago po kayo magpa-member para legit po. Okay? So mga kalaki, kung ready ka na, halika na. Para kain na rin tayo sa labas ngayon. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, kaya eto na ang ating mga naglalakihang mga prizes talaga, no? Kaya umpisahan po natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 62, number 47, number 28, number 33, number 49, number 55, number 16, number 29, number 30, at number 27. At para naman po sa 8-digit lucky numbers abroad, ang 8-digit lucky numbers mo ay number 14, number 42, number 44, number 16, number 28, number 33, number 36, number 39. Ayan po mga kalaki, syempre, ano pang hinihintay mo ba? Dapat isunod na ang 7-digit lucky numbers abroad. Isunod na yan. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 37, number 25, number 28, number 19, number 16, number 14, at number 23.
Ayan po mga kalaki, at syempre, ibigay na po natin ang 6-digit lucky numbers 1 to 29. Ang 6-digit lucky numbers mo 1 to 29 ay number 5, number 7, number 18, number 23, number 21, at number 6. Ayan po, at syempre ang 6-digit 0 to 9, narito na po. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 2, number 5, number 6, number 6, number 8, at number 1. Ayan po mga kalaki, at syempre ang 5-digit lucky numbers abroad, isusunod na natin kaagad yan. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 3, number 14, number 26, number 32, at number 29. Ayan po mga kalaki. Kompleto na po ang mga 6-digit lucky numbers natin abroad. At syempre, punta na po tayo dito sa Pilipinas ng 642, 45, 49, 55 at 58. Ayan po mga kalaki. Syempre, bago po natin ibigay yan sa mga followers po natin ng mga bago dyan na nagnanais na mapanood kami everyday at dumaan sa Facebook mo, sa YouTube mo, sa TikTok mo, i-follow nyo lang po kami, hanapin nyo ang Red Parunquin. Take note ha, Red Parunquin po ang hahanapin na merong 315,000 followers kasi marami pong gumagaya ng account namin. Tandaan nyo po, 315,000 followers sa Facebook, sa TikTok po, 414,000 followers, sa YouTube po, 16,000 followers. May second account po tayo, Aris Gatchalian. At syempre, Red Parunquin po sa second natin sa Facebook na naka-yellow t-shirt po ako na may picture po namin ni Lola Carmen at merong 50,000 followers. 50,000 followers. 50,000 followers na po yung second account natin mga kalaki. Ganun po talaga nagtitiwala ating mga kalaki kasi legit na legit po na nakakapagpatama po tayo. Okay, so ito pong lucky numbers namin, wala pong pilitan. Kung interesado ka po na magpa-member, sabihin mo sa akin, tatawagan kita. Kaya ituloy na po natin. Ibigay na natin ang mga 6-digit lucky numbers abroad. Ito na ang 642. 642 mo ay number 8, number 12, number 27, number 19, number 31, at number 32. At para naman po sa 645, number 18, number 24, number 37, number 41, number 40, at number 3. At para naman po sa 649, 649 mo ay number 36, number 38, number 44, number 45, number 27, at number 21. At para naman po sa 655, 6-digit lucky numbers mo ay eto na. Number 12, number 24, number 28, number 8, number 29.
At number 36. At para na po sa last, ang 658 6-digit lucky numbers mo ay narito na. Kunin mo na, mga kalaki. Ang 658 6-digit lucky numbers ay number 9, number 19, number 10, number 51, number 43, at number 47. Ayan po, kompleto na po ating mga 6-digit lucky numbers. Takbo na sa suki nyong outlet bago po kayo maabutan ng kung anumang mga ulan-ulan, init-init ng araw ngayon. Okay, so eto na po tayo. Shout out time na po tayo. Shout out po sa pamilya Ulysses. Ayan, pamilya Ulysses po ng ano yan? Ng, okay, sa Batangas. Sa Batangas City po kami. Maraming maraming salamat po sa panunood po sa Batangas City. At syempre po, nagpupunta po kami dyan doon sa may maganda beach dyan sa Batangas. Okay? At syempre, eto po, shout out po sa mga toda po ng tricycle driver po dito po sa may Espanya po. Espanya, ano yan? Sa Manila. Espanya, Manila. Maraming salamat po sa inyo, sa mga tricycle driver dyan, sa mga toda-toda. Ingat po lagi at make sure po na aalagaan nyo ang number namin at hangad po namin manalo, manalo, manalo ka at syempre swertehin ka. So mga kalaki, good luck, good luck, good luck. O tara, laban na tayo ngayong tanghali.